Okay. Dito nagsisimula yung leak ng antifreeze. Kita nyo meron siyang tagas. Oh. So gusto ko sana siyang palitan, but I think kailangan din to siyang tanggalin sa taas. Pero nakabook na ako sa Freightliner on Monday. Kaya nag-uubos yung aking coolant. Lagay ako ng lagay ng coolant from here. Diretso dun sa ilalim. Yan o. Ano, tumatagas na naman siya eh. Kaya nilagyan ko na ng ganito. Dahil tumutulo, bumababa dito sa D E F na tank. So kailangan tanggalin to. Itong tornilyo na to, na nasa ilalim ng, nasa taas ng bank. Coolant to eh. Bakit? <clears throat> Pero ngayon, hindi na siya masyadong malakas. Unlike kahapon, nag-uubos ako ng coolant. Kasi itong clam niya, binago ko dati dito ang clam. Baka may tagas yung guma. Yan oh, tumutulo na oh. So baka itong guma merong tagas. Or mayroon na siyang hiwa. Kaya lumalabas yung coolant niya. Kahapon malakas siya. So ngayon ay papatak-patak na lang. Wala akong ganitong guma eh. So try ko siyang palitan or guma ba ako dito?
Goma. Try ko siyang palitan.
You don't have to be smart. No need to dress up for me to see that you're a good man, a good man, a real good man. When the wind blows and the windows are closing, you let the world know that what has been has been. And there's no use in looking back, going back, wishing back. Cutting grass and chopping wood.
Akong biyahe today dahil today is Sunday, wala na rin akong oras. Yung aking reload pabalik ng Canada ay Monday ko pa makukuha, but on Monday, dadalhin ko pa tong truck sa Freightliner dito sa Morton, Illinois bago mag-Peoria. Papagawa, nakaschedule na siya. And kailangan ko dong pumunta. Uh, first come, first serve. Alas siyete ang bukas nila. Matatapos yung aking reset today, out tonight, mga two o'clock, five o'clock mag-start ako mag-drive. Pipila na ako dun sa Freightliner para mauna ako at matapos ko yung truck na ito at makuha ko yung reload ko pabalik ng Canada. Kasi ito nakaschedule sa Freightliner. Ang sira ay mer nakita, may nakita ko ditong ano, parang pump ba yan niya? I'm not sure ha. Kasi tinawagan ko yung aking mekaniko kung kaya ko siyang ayusin. But sabi niya, dalhin mo na lang sa Freightliner kung naka-schedule ka na on Monday. Huwag mo na lang siyang gagawin. So, it's okay. But now, manonood muna akong T V while kakain ako ng aking um, almusal. Natira pa to galing sa Dryden, Ontario. Binili ko. May natira pa. So while kakain ako, manonood ako ng mga vloggers sa Winnipeg. Kaya panoorin natin to. May nakita ako tong Manlalakbay. Ito, Manlalakbay Biyahero. twelve hours ago, nag-upload si Manlalakbay. Tingnan natin kung ano mga ginagawa nito sa vlog.
Remitly, I can use my own language in the app to send money around the world.
Wow, meron ng ano, meron na siyang
Download the Remitly app today.
apps, uh, apps.
Be a tragedy if we were losing one person to drug overdose every day. Five, seven, or twelve people, that would be unimaginable. But in Canada, we lose twenty people to overdose every single day.
Pag wala kasi akong biyahe at nakatambay ako dito sa truck, nanonood ako ng mga vloggers sa Canada. Edmonton, kung ano lang yung makita ko na medyo mahaba, mas magandang panoorin habang naghihintay ka. So itong internet, nakakonect to sa wifi ng Lobs. Nag uh, subscribe ako ng five ninety-nine dollars for twenty, uh, twenty-four hours. Kaya malakas yung aking internet now.
So ayun, good morning mga kabiyero. So nagbabalik na naman ako dito sa ating uh, uh, panibagong video.
Naka-I S O, do?
So hindi ako masyado nakakapag-upload dahil uh, uh, tawag dito, uh, hindi ako masyado nakakapag-video kasi uh, yung biyahe naman namin, yung style naman ng biyahe namin dito, hindi naman kagaya nung uh, mga maraming mga trabaho sa baba ng ano, ng truck.
Kasi,
Yung sa amin more on drop, uh, hook up, then bukas lang ang pinto ng trailer.
mm-hmm. Parang ano, parang parang open deck.
So kaya hindi ako masyado nag-vlog kasi wala naman din masyadong ano, wala rin masyadong uh, may share na about uh, ginagawa ng uh, trabaho namin as a truck driver dito sa uh, ginagawa namin dito sa company namin.
Talaga natin ng reaction. Meron na.
So yun, at uh, yun nga, at saka mahina, napakahina ng biyahe ngayon. Ilang buwan na yung mahina ang biyahe. So kagandahan lang din naman, hindi kami nawawalan ng load sa labas. Ang nangyayari kasi sa amin, sobrang dri- sobrang dami na ng driver sa amin. I don't know if dahil sa madami na kaming mga owner operator dito. So yun, shoutout sa mga lahat ng kasamahan ko, mga Filipino truck driver, Filipino truck driver, and lalo-lalo sa mga kasamahan kong owner Na dito sa Canada, Ontario.
Mm-hmm. Ako hindi mo sinat out. Ah, so sinashout out mo lang manlalakbay yung mga ano lang, mga operator.
So napakarami na namin. And uh, yun, at mag-share na lang din ako tungkol siguro sa pagbabago ng So ito, kagaya itong truck ko is uh, ilang taon na rin sa akin to is simula nung binili ko ng twenty twenty.
Ba't parang nilalamig ka? Hmm.
So ngayon is twenty twenty-three. So more than three years. So one year and a half na lang. Or one year and less than a half month.
Ano ba talaga?
Ano? One year and um, five months na lang yung payment ko rito.
Isip, isip. Five months.
So matatapos na. So yun, at uh, ito yung last update ko ngayon dito is yun, nagpagawa ko ng truck. Uh, natenga rin ako ng matagal.
Mm-hmm.
So yun, yung mga nag nakakakita sa akin sa Facebook ko is yun. Kasi nagla-live ako sa Facebook, may mga ginagawa ko sa bahay, kung ano-ano ginagawa ko.
Sana all, naka-live.
So hindi, hindi ko na rin masyado nakakapaggawa ng video. So ngayon, yung biyahe ko is papunta ako ng Ontario, galing ako Winnipeg. So hindi ko na rin na-videohan yung from the start.
Ah, dapat binibidyohan mo.
Sa Medora, Manitoba, then papunta ako ng Dublin, Ontario.
Para masundan namin ba?
So yun, at uh, ito nga, nagpagawa ako ng truck. Kasi dapat nasa biyahe ako last week.
Hmm?
Ang nangyari is na breakdown tong truck ko. Hindi naman siya totally na breakdown kasi hindi naman ako nakapagpatow. So yun ang isang advantage ng uh, may konting gamit.
Baka hindi nyo alam guys, yung breakdown, yung aapak ka ng brake tapos bababa ka ha, breakdown.
So sa mga nakakalam, meron akong meron ako lagi dala-dalang scanner para ma-scan ko kung may check engine light siya, kung may check engine.
Saan ang breakdown? Hmm. Sana all.
Tapos pagka uh, kailangan ko i-check yung mga soot level, nung lalo-lalo sa after treatment, yan ang napakaselan sa mga truck ngayon, sa mga truck dito. Yun, na-check ko then kung kailangan ko siyang i-less ang soot level without regenerate, regenerate the truck is nagagawa ko.
Aha. English yun ah.
So ginagawa ko is weekly or twice a week, uh, pina-force regen ko na lang siya, inuunahan ko na siya para hindi siya ma-regen or ma-derate or force mahina siya ang force regen.
Ay, wag mo unahan. Ibig sabihin, overtaken mo.
So yun, yung nangyari last last week is yung nag-lack of power. So nagka-problema yung uh, fuel pressure, nag-low nag-low fuel pressure.
Dapat may kilikili power.
So ang ginawa ko is nagpalit, nag uh, nag-drain ako ng filter, ng fuel sa filter, baka kako madumi, and then nag-ano ako ng uh, uh, filter, nagpapalit.
Hmm. Hmm. Ah.
So ganun din. So ang nangyari, wala akong choice, uh, tumatakbo na lang yung truck ko ng eighty kilometers per hour. So sa halip na ipatow ko o sa halip na i-continue ko yung biyahe, at buti na lang din, di pa ako nakakatawid ng border, ibinalik ko na lang siya sa Winnipeg instead na ituloy ko siya sa biyahe.
Hmm. Hmm.
So yun, nakakita na diagnose na May kailangan palitan sa ibabaw ng makina, which is yung uh, sa fuel pressure sensor at yung rail.
May cancer na. Mm. Yeah.
Kasi uh, nag-malfunction siya. Ngayon, ang nangyari, uh, wala siyang warranty kasi nag-over na ako doon sa warranty limit ko ng one hundred sixty kilometers lamang.
Lamang ha?
So, ang nangyari, ang kagandahan naman, ang Volvo is nagbigay sila ng uh, nagbigay sila sa akin ng update na nag-send sila ng goodwill sa Volvo Certified para ma-covered up yung warranty ng, ng ginawa.
Nang? Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi uh, it cost uh, eighteen hundred sa nasira.
One eight. Ah.
So malaman after seven days sa refund, kasi ang ginawa, bayad muna bago refund. Kasi depend, nakadepende lahat yon sa uh, Volvo Certified.
Okay. Yeah.
Kasi na-complain ko na siya before, bago pa siya ulit nag, nagka-problema ng ganyan. Kasi nung kinomplain ko siya, wala silang nakitang sira.
May police report.
So, yun, at least ngayon tumatakbo na ulit siya ng ayos.
So,
So, yun, at uh, tatakbo na muna ulit ako at uh, papunta ako ng Ontario.
mm, that's good. Mag-drive ka, huwag kang tumakbo, malamig.
While I waited for the sun to shine, I was crying on my own.
Ganda naman music, oh.
It was always.
But anyway, guys, reaction video lang kay Manlalakbay. He's my friend. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa kanya, subscribe kayo kay Manlalakbay, manood kayo. Kung gusto niyo manood sa mga videos, mga buhay ng mga truck driver dito sa sa Canada. So anyway, um, tapusin ko lang itong kinakain ko, then tapusin ko itong pinapanood ko kay Manlalakbay Biyahero. Wala naman akong ibang gagawin kundi ngayon, manood, manood, magpahinga, kakain, higa, kakain, higa. Magaling na rin mag-drone si Manlalakbay Biyahero.
Liking for you is all I need until my heart gives in.
Ayos na. Nasanay na rin siya mag-drone. Kagandahan kasi, pag trucker ka, dapat meron kang drone para pag nakatigil ka man sa ang mga magagandang mga scenery, meron kang shots, meron kang pwedeng i-share sa iyong mga viewers na yung area na to na hindi na napuntahan, na napuntahan mo. Kaya mga driver, mas maraming alam na mga magagandang sa shots or magandang scenery kasi kami yung halos dumadaan sa mga area na yan or mga area na malabo ninyong mapupuntahan or hindi pa ninyo napupuntahan.
Liking for you is all I need Until my heart.
Yan yata si Bro Beltran, yung aking kasamaan before sa Europe. Yung bago niyang truck. Anyway, tatapusin ko muna to kasi gusto kong mapanood or maintindihan yung mga conversation nila. Kung gusto niyo panoorin ang full video nito, nandyan sa screen niyo ang kanyang channel name, Manlalakbay Biyahero, or nandyan sa aking description ang kanyang link ng channel niya.
Hindi, pag nakakita mo, alam mong ahong, magbilo ka eh.
Alam nyo ba yan ang pinakamasayang time pag nakapark ka na tapos kakain ka na at may kasama kang kumain. Yan ang pinakamaganda pag may, may nakikita ka mga kaibigan mo na truck driver along the way.
Angat lang tayo alas kwatro.
Sabay kayong kakain. Okay, good evening guys. Ito na yung fluid or yung coolant na galing dito sa tumulo. Ito na yung naipon niya. Dami no? Kaya nilagyan ko siya para iwas tulo dito sa baba dahil nag-create ako ng ano, ng flooding dito ng antifreeze. So bukas ng umaga, sinilip ko rin sa taas. Meron nga siya parang motor doon or I'm not sure, basta meron siyang connection, itong connection na to. Diyan muna yan. Pupunta muna ako sa loob para kumuha ng pagkain at saka mag-wash. So nakatigil na yung mga truck. Marami pang bakante. Bakante. Marami pang bakante na spot. Dito ngayon sa Labs. Medyo malaki-laki itong Labs nito. Yan, ang dami pa oh. Na malapit sa store, puno na. Sa likod, nasa likod kasi ako. Ang dami pang bakante. Diyan maganda makapwesto dahil lapit mo lang sa wifi. Mag-washroom ka, ang lapit lang. <clears throat> Doon kasi sa likod, well, medyo mga one, two hundred meters. Papasok dito sa kanilang building. Ganda oh. Ganda ng pagkagawa nila. I think bago to dahil meron silang ano eh. Meron silang eight na ano, eight na shower room. Bago to. Ganda ng gloves oh. Ganda ng presyo, nineteen dollars.
Cobra. twenty-eight. Mas marami ka kasing option dito sa Amerika sa mga truck stop nila na mga gamit. Compare mo sa Canada. Oh, meron akong ganitong baton. Pampukpok ng gulong. Meron ako ito, binigyan ako ng kasama kong truck driver sa Q-Line. Gawa ng kanyang papa. Dati siyang sundalo eh. Ito pang squeegee sa ano, sa wiper. Ah, wiper sa side mirror. Sakto lang siya sa side mirror. No? Pero wala sila nung ano, nung binibili ko sa truck stop. Doon sa largest truck stop. Goodyear. Sombrero. If you're bored about it, sir. Kabili na naman ako ng sombrero nito. Ito, tingnan nyo ha. Pag bibili mo ito, five dollars. Okay, that's U S uh, eight dollars. Okay. Makakabili ka nito sa Dollarama, <laughs> two dollars. <laughs> Wala stick. Pati ba, ba naman ganun ay mahal? Shit. Indicator. Ang daming nakasell. Tingnan nyo itong price dito sa strap. Okay? Ganitong style. Magkano? That's almost thirty dollars U S dollars ang isa. Okay? Pero doon sa Q-Line, nakatambak lang to, ang dami. Pinagtatambak ng mga driver. Almost thirty dollars sa Canadian, maybe thirty-five dollars to ang isa. Pero ang daming tinatapon ng mga truck driver. Tingnan mo ito, oh. three dollars ang isa.
Customer fifty-three. Your shower is ready.
Ito siya, yung boomer o ratchet or binder.
Please proceed to shower one.
Tingnan mo isa, sixty-nine. No? sixty-nine dollars. Pinagtatapon na ng mga driver pag hindi na gumagana itong mga kaloob-looban niya. Tinatapon na ng mga driver. Palit ng palit ng mga truck driver sa Q-Line. Pero ito yung gusto ko mabili eh. Hangin. Connect sa glad hand. Tapos meron kang hangin.
fifty dollars, fifty U S dollars. Bibili na lang ako nito. Meron ako, ah, mayroon pala akong Glad Hand doon. Tapos bibili na lang ako nito. Kukunin ko siya. Yan na lang gagawin ko. Kaysa ano eh, mahal. Yeah, salad dito. Parang sa store din ng ano, ng superstore. Chicken salad. Maraming option. Yeah. So lahat ng mga drinks na yan, libre yan. Pati dito libre yan. Pati yan, libre yan. Mga drinks niya. Wala naman ako masyadong vlog today dahil hindi man ako ano, hindi man ako nag-drive. So nagstay lang sa truck, linis ng truck, arrange yung mga gamit na para hindi kalat sa taas. Tapos natulog kanina kasi mamayang madaling araw, maaga akong aalis dito dahil first come first serve yung paggawa ng Cascadia doon sa Morton. So pipila ako doon bago sila magbubukas. six o'clock nandun ako para mas madaling matapos yung truck. And meron pa kasi akong reload na kukunin sa unahan lang ng Morton. Pipick upin ko yung load pabalik ng Canada. So kailangan matapos siya bago mag-lunch. Then ngayon, dahil ito na, nakakuha na ako ng soft drinks ko. Hindi ba sa soft drinks? Powerade. Ang ginag ang kinukuha ko ngayon, Powerade. Hindi na mga Coke. Parang tawag doon? Basta Powerade. Then now, balik sa truck. Matapos kumain, manood ng T V, and then matutulog. So dito ko na tatapusin ang video. Daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw. Pasensya na sa hindi masyadong attractive yung, yung video today dahil nga nakatambay lang naman ako ngayon. Wala akong ibang, walang action yung vlog. So daghang salamat sa mga viewers. So until next video, mag-amping mo da permi, keep safe and keep on trucking.